Hi guys, good morning. Maaga-maaga pagdating ko pala sa barangay, meron na po tayo natanggap na isang tawag na merong isang babae na umiiyak doon sa isang public market. So, kailangan natin puntahan at respondihan.
Anong gagawin dito sa...
Tara!
Anong gagawin natin dito sa kumare ko?
Hello po. Good morning po sa lahat. Ano po nangyari dyan kay ate?
Eh, binibigyan ko na nga ng pagkain.
So, nandito na po tayo sa site kung saan nandito po yung babae na sabi nila ay nagwawala daw po. So, pakiramdaman ko muna si ate para makuha ko po yung kiliti niya. <laughs> Hindi muna tayo mag-atake. Hayaan muna natin siya. So, ganito lang po. Titingnan muna natin siya. Dito natin malalaman kung ano bang sinasabi kung ano bang ugali meron siya.
Hindi, kahapon niya, yung kahapon. Tay, wala ba na, wala ba?
Ayun, padaan-daan lang po ako.
Nakakamatay niyo ang mga salita ninyo!
Tara! Tara!
Kinukuha nga yung mga sigarilyo ko eh.
Kagabi pa, pati mga pagkain.
Ilang araw na kami di makatulog!
Kaya nga, ganyan talaga yan.
Matapang pa kamo. Nag-aano pa siya.
Hindi, ganyan talaga yan.
Hindi ako nagsalaggatag!
Hoy, Isan! Sabi mo yung ano, mga pera, baka biglang kunin yan.
Yung mga ano nyo.
Huwag kang alis dyan.
Ayun pala, at least may complainant.
Ha?
Kinuha yung cellphone niya? Kailan?
Ah! Hindi!
Kailan?
Kahapon daw.
Putang ka!
Doon sa ukay-ukay yan.
Anong oras?
Daming kinuha niyan.
Ah, baliw.
Sa loob ng damit ko! Nautos mo!
Hindi, parang nag-ano.
Ito yun.
Yung damit ng tindero ko, yung galit na galit yung tindero ko.
Ito lang ang binalik ko ang karututi ko! Yan ang yung piniling mata mo, di ba?
Oh, hindi, marami na nga siya napipirisyo. Yung mga customer ko, pag nakita siya, kasi nakahubad siya, nakaganyan doon sa upuan.
Ano ka ngayon?
Siyempre,
Yan ba yung naglalakad doon sa may ano? Hindi naman yan yun.
Hindi, iba yan.
ay, yung naghuhubad?
Iba yan.
Oo, hindi yan yun.
Hindi yan, iba yun. Wala.
Hindi naman nagaganyan yun eh. Nandun, lakad lang ng lakad ng hubad eh. Oo.
Ayun, gusto mo kami ngayon nagwawala!
Hindi yan yun.
At sumuka ulit! Para ano? Para!
Muslim siya eh, Muslim.
Pati sa sarili namin
Marunong siya mag-Muslim.
Oo, marunong nga eh.
asawa ulit!
Parang hindi sa Paho, hindi sa ano.
Andun doon sa tao yan, sa grocery.
Oh, pao yan. Yan yung sa pao.
Ha?
Yan yata yung sa pao eh.
Oo, yan nga. Yung sabi niya isa, nasa tao raw yan.
Oh, tawag ito yun.
Asawa yan!
Ay, may linis sila kayang ano?
Sa unang tuli!
Paano bang?
Tera mo na.
Ha?
Eh, ano lang ng kasama ko. Yung babae kasi mag-ano dyan.
Kanino
Yung lalaki, mamaya lumaban.
Kahapon,
Ito.
DFW.
inabutan din ng ano.
Hindi ka tatanggapin sa Mandaluyong.
O ito bato.
Mama, magbagal mo kami!
Nagalit ba kayo nito? Talaga sila.
Nakama siya. Sabi ko, sige, sa'yo na yan.
Magkakapatid kami!
Baka parang hindi ka mahawa. Sabi ba naman sa akin, baka kayo makakahawa sa akin.
Karapatan sa kapatiran mo ang Pasko!
Oh!
Charles Angel nga, ikaw anak ko. Dahil ikaw ang panganay.
Eh, kami, na kinuha niya sa cellphone
May issue ano.
Tulungan mo ako ang pangako ko sa alin na
Laman hindi kami akwami.
Kahapon.
Opo.
mo.
Hindi, ano siya.
Nasa kolor lang ko.
Nagkakuwat na, nakaperwisyo yan eh.
Oo, sa mga paninda ka mo, dampot na sila ng
Oo.
Isang kakapatid.
Sama ako.
Ha?
Kung hindi kinuha ninyo, pwede babalik.
Kumuha ka ng sigarilyo kina tropa.
Dadagdag babaliktad.
Dinampot na yung sigarilyo ko. Mabuti na ako, 10 piso lang yun.
Gagamitin ko na!
Oo nga, magkano ang tinutubo na sigarilyo.
Ikaw!
Oo, eh, magkano tinutubo doon.
Hindi lang ng ilang taon!
Binibilang nga siyang pera kagabi eh. Di namin alam saan galing yun.
Kailangan ko na yon!
Basta kinuha niya.
Basta yung ukay-ukay yan, nagsukat pa siya doon. Akala ng may-ari, matino.
Tatas na ng bayan natin.
Hinintay pa nila. Kasi sinukat na lahat yung damit. Tapos, hinubad na naman niya. Tapos dinitbit niya, sabay alis. Galit na galit yung ano.
Alam niyan!
Ikaw, kausapin ng babae namin. Bago din. Ayan.
Gapas! Gabi!
Ha?
Randy!
Ay, babae.
Randy! Mga anak ko!
Mahirap eh.
Mga kapatid ko, Randy!
Kung lalaki lang yan eh. Kanina pa yan.
Tara lang tayo!
Babae yun eh.
Wala tayong inaatrasan!
Tara, bibili tayo. Tara.
Laban pamilya!
Tara, tara!
Ribo yata ni Robin Padilla to eh.
At kayo!
Kaya tawag si Robin Padilla.
Ang bakanting yan! Kunin niyo!
Tara, bibili tayo.
Utos ko yan.
Tara, tara, bili tayo. Tara, tara. Tara. Oo. Oh, na, dito ka. Ayos tayo. Okay na. Ano magano?
So, ayun guys, kararating na namin dito sa barangay. Kusa naman po umalis yung babae. Binigyan naman siya ng pagkain doon sa nasabing tindahan. Hindi po namin alam kung meron siyang diferensya sa utak o nagkukunwari-kunwari lang ba. Ang inaano na namin doon kasi nakaka-hassle po siya sa mga bumibili doon sa mga stall. So, inalis na lang namin siya doon. Tapos, eh, umalis din siya. Tapos, eh, may dala siyang pagkain. <laughs> Kumuha pa siya ng pagkain sa tindahan doon. Sabi ko kay kuya, ibayaran na lang namin. Sabi ni kuya, sige okay lang. Bigyan na lang sa kanya. So, hindi natin alam kung anong problema ng babae na yun. Dinadaan niya lang ba sa nagbabaliw-baliwan? O kasi matino naman siya kausapin nung matapos siya na umiyak, hinayaan ko muna siya na ilabas niya yung parang may sama na loob siya. Kaya hinayaan ko muna siya umiyak. Pero ang sabi daw ng mga taga roon, before kami nagresponde, ano daw po, nakahubad daw po siya ng damit, kaya pinadamitan na daw po siya. So, nung matapos siya umiyak nun, kasi kumbaga kinukomfort ko siya, binibebe-bebe ko siya. Oo, umalis naman po siya. Sabi ko, huwag ka dyan sa mga nagtitinda kasi nakakadistract ka sa mga bumibili. Sabi niya, oh, sabi niya, nagpasalamat naman siya sa akin, so hindi ko na siya kinuha ng video. Sabi niya, alis na lang ako. So, ayun, umalis na po siya. Sana po huwag na siya bumalik doon para hindi kami matatawagan ulit dito sa barangay. <laughs> Oh, so, okay na po yan. Bago ang lahat, nais ko po magpapasalamat sa kay Kuya Au. Double-double salamat po kay Ate Hides. Pareho lang po kayo na tumutulong din sa akin. Salamat sa panonood. Baka meron pong dumaan sa aking channel na hindi pa po nakapag-subscribe, paki-subscribe na lang po. Ayan. Salamat po. Thank you for watching.